Spaghetti na may sardinas. Yan ang sahog natin. Hindi ba the usual spaghetti, lagi nating naiisip. Pwede natin lagyan ng chicken, giniling na chicken, giniling na baboy, or giniling na karne. Pero ngayon, gagawin natin mas healthy. Ang sardina, ang sardinas ang pinaka-main ingredient natin. Pero syempre, igigisa natin siya sa sibuyas tsaka bawang. Pwede nyo rin lagyan ng bell pepper kung gusto nyo. So, nagpainit na tayo ng ating mantika. Kanina, yung spaghetti, ang pinili ko na lang spaghetti. Spaghettini o yung maliliit na spaghetti. Yan yung ginamit natin. Pero kung meron kayong instant noodle, pwede din. Pwede din yung mga matatabang spaghetti, pwede din ang macaroni, kung anuman ang gusto ninyong pasta. Simulan na natin ang ating paggisa. So, uminit na itong ating kalan. Kaya ko napili yung, spag-, yung sardinas kasi maliit na isda yan eh. Tinatawag nating oily fish, nakikita sa buong mundo. So, ibig sabihin, pwedeng kainin ng kababayan natin saan mang panig ng mundo sila naroon. Ligtas pa ito sa buntis at nagbe-breastfeeding kasi konti lamang ang kanyang taglay na mercury. Madalas kasi nakikita natin itong sardinas. Ito po. Isang, ito pong isang ganitong bowl, isang malaking lata na ng sardinas. So, any brand na gusto nyo. At dinurog-durog na natin. Yan. Tinira ko lang yung buo para kitang-kita nyo. So, sa isang malaking can, sa isang malaking lata, mga limang piraso yan eh. So, nadurog ko na yung dalawa. Tsaka, ang maganda dito, pag nagtitipid kayo, ah, meron na rin siyang tomato sauce. So, okay na lahat. Titimplahan nyo na lang. Lagyan nyo na lamang ng konting asukal kung gusto nyo manamis-namis. At saka, inyong pepper. Black pepper or kung ano mang pepper. So, yan. Tuluyan ko ng durugin, ano po. Napaka-sustansya ng ating sardinas. Huwag nating mamatahin ang ating sardinas. May kamahalan na rin siya ngayon, pero at least mas mura-mura pa rin kumpara dun sa ating mga manok, baboy o karne. Number one kasi, kaya ko gusto ang isda. Gusto ko kayong pakainin ng seafoods kasi may omega three fatty acid. Itong ating sardinas, maliit siyang isda pero oily fish siya talaga. Kasi ito nagpapababa ng risk ng pagkakaroon ng mga inflammatory diseases katulad ng mga sakit sa puso at saka pinapaganda niya yung blood pressure ninyo. Pinapaganda niya yung blood pressure ninyo at higit sa lahat, sa tulad ko na mataas ang cholesterol, pinapababa niya ang inyong triglycerides. So unahin natin ang ating sibuyas. Halo-halo. Yan.
Halu-haluin lamang. Pag nagmamadali kayo, sabi ko nga, any pasta na makita nyo, ilaga nyo lang. Katulad nito, nilaga ko na kanina. Tapos, lagay natin yung ating garlic. So, sibuyas, bawang, pwede nyong lagyan ng bell pepper kung meron kayo. Kung wala naman, okay na to. Lalo na kapag maulan, nagmamadali kayo, o kaya gusto nyong bigyan ng merienda yung inyong mga chikiting, yung inyong mga anak, yung inyong mga batang maliliit dyan. Eh sabi ko nga, pwede to sa lahat. Pwede sa buntis, pwede sa bata, pwede din sa ating mga seniors. Kasi maganda to, malambot. Kaya pwedeng-pwedeng nguyain ng ating mga seniors. Yan o. Pumula-pula na pag maganda na ang inyong bawang at sibuyas. Hintayin nyo lamang na maluto. Yan. Kapag mapula na at maamoy na siya, kasi kailangan palabasin natin yung mga benefits sa pamamagitan ng paggisa nitong ating mga bawang at sibuyas. Next, alam nyo ba, itong seafood na to, itong isda na to, kaya ito maganda, meron siyang calcium. Yung calcium, kailangan mo yan, pampababa ng blood pressure. Isasali na po natin yung ating dinurog na sardinas. Yan, durugin nyo. Pwede nyong lagyan ng tubig kung gusto nyo pa. Simutin ninyo. Yan, ilagay na po natin dyan. So, ang maganda sa kanya, marami siyang calcium. Pampababa nung inyong blood pressure, maganda din sa muscles, sa nerves ng isang tao. Pero higit sa lahat, sa buto at sa ngipin. Kapag hindi kayo makainom ng gatas dahil meron kayong lactose intolerance, ito po ang ulam na mapagkukunan ninyo ng calcium. And ang next na makukuha natin, vitamin D. Di ba isip natin sa sunshine lang pwedeng kumuha ng vitamin D? Pwede rin po, ito po yung isa sa mga rare o hindi madalas na mapagkukunan ng vitamin D na pagkain. Kailangan mo ang vitamin D, syempre para sa inyong immunity. At kailangan mo rin yon para ma-increase yung pag-absorb ng calcium ng ating katawan para sa buto at saka sa ating ngipin. Meron din siyang vitamin B twelve para sa nerves. Kailangan ng uh, nerves o ng ugat ng ating katawan. At kailangan din yon para makagawa ang vitamin B twelve. Kailangan para makagawa tayo ng red blood cell. Ang red blood cell, siya ang nagdadala ng oxygen sa buong katawan.
Bukod pa dun sa protina, kasi ito nga, itong laman niya, siya yung source ng protina kung hindi kayo makakain ng maraming chicken, karne, o baboy. Iron. Ito sa mga anemic, kailangan, kailangan nyo ng iron para makagawa ng hemoglobin, sangkap yun ng red blood cell. Yun nga yung nagdadala nga ng oxygen sa buong katawan para mas hindi kayo kapos ng oxygen. Phosphorus, kailangan nyo, nagbibigay yun ng energy ng ating selula. So, nagpapalakas ng ating katawan. So, kapag nagisa nyo na itong inyong sardinas, eh, ilalagay na po natin yung ating nilutong spaghetti kanina. So, ang meron ko kasi spaghettini o yung maliliit na spaghetti. So, yan yung ilalagay ko. Pwede po kahit anong pasta. Sabi ko nga, kahit instant noodle, para maiba naman yung instant noodle nyo. E di, yan yung gamitin ninyo. Marami din tong source ng magnesium. Yan. Malakas kasing sumipsip ng sauce itong ating pasta. So, sandali lang yan. Maaano na. Mas maganda nilagyan mo ng malamig na tubig para hindi magdikit-dikit itong ating sauce. Pero okay na rin to kasi maghiwa-hiwa, maghihiwa-hiwalay naman siya. Ang magnesium kailangan natin sa muscles, sa nerves, sa blood pressure, at saka para mas um, magamit yung asukal, unti-unting magamit yung asukal sa ating katawan. So, nasa sa inyo na po kung gusto nyo mas maraming sauce para mas maging malasa, mas dumikit dun sa inyong pasta. Or pwede din nga sa inyong instant noodle. Imbis na yung sachet ang gagamitin nyo, pwede nyo siyang gawin ng mas masustansya. Actually, bukod sa bell pepper, pwede nyo pang lagyan ng mga maliliit o tinadtad na carrots eh. Pwede nyo rin itong lagyan ng mga malunggay o yung inyong mga berdeng gulay. Pwede rin to, lagyan nyo ng konting pechay. Source din po ito ng zinc. Ah, yung zinc, kailangan natin sa immunity. Di ba natatandaan nyo nung panahon na may sakit kayo, sasabihin, oh, uminom ka ng vitamin C and zinc. So, kailangan natin ng zinc, kailangan na din natin sa wound healing. At saka alam nyo yung zinc, kailangan niya ng mga bata. So, maganda tong merienda ng mga bata. Simula sa sinapupunan hanggang maging bata, hanggang maging teenager, para sa kanilang paglaki. So, itong ating sardinas, huwag niyong mamatahin ha. Pwede niyong ilagay sa crackers, sa tinapay, palaman sa pandesal, ilagay sa pasta, or simpleng ginisa lang. Lagyan nyo ng iba't ibang mga gulay, mga berdeng dahon ng gulay. Napakasarap na ulam. Yan po, luto na. Wala pang ten minutes. five minutes sa paglaga nitong ating pasta, five minutes sa paggigisa.
Napakasarap. Siguradong magugustuhan. Healthy pa. Pwede bata, middle age, hanggang senior. Okay? So, masarap ito. Kakaibang spaghetti, merong sardinas. Salamat po.